Guys, pagka ganito, halimbawa stainless, tapos ordinary, gagamitin nyo guys 309 because ang 309 ay dissimilar. Okay, sana may natutunan naman kayo.
Pinapakita ko to sa inyo guys upang magkaroon ng ideya yung mga baguhan, hindi para magmayabang. Alam kong mga basic lang to sa inyo guys, pero para sa akin gusto kong makaturo sa mga kapwa nating baguhan. Kaya upang magkaroon sila ng ideya. Kaya maraming salamat. Follow for more.